Hello mga kapilingon, nais ko lang ipasilip ang pamumuhay na meron kami sa probinsya.
Wait lang. Huga ko Cyrus.
Yan pala ang aking anak, ang pangalawang anak na si Ate Chelsea. Bali, every weekend dahil walang pasok ay ito ay tumutulong sila sa kanilang ina. Bali, ngayong araw na ang this time nag-ano sila, naglinis sila sa may ano kami, may alaga kaming kunting kambing, nilinisan nila. Sadyang ganito talaga sa bukid, mag-aalaga ka ng hayop para alang-alang naman ba makatulong-tulong kahit papaano. Yan po, kahit konti lang ay laking tulong na rin yan. At yung nakaputi na yan, yan po ang aking panganay, si Ate Carla. Bali silang dalawa dyan ang nakatuka dahil kailangan din nilang linisan ba, kailangan man yan linisan everyday. At ngayon dahil wala silang pasok ay di sila ang nag-ano dyan, silang naglilinis dyan. Pagkatapos nilang maglinis ay nagkuha sila ng ano, yung pagkain sa kambing, mga ano-anong damo yan, ay mga galing basta galing pa yan sa gubat. Tapos iniipon para ipakain sa kambing. Yan, ganyan kami magpakain sa kambing. Nasanay na yung mga anak ko dahil talagang ganyan talaga ang buhay sa bukid ba. Kailangan talaga nating mag-alaga ng kahit mga hayop na kahit kunti lang, at least makatulong-tulong na rin sa pang-araw-araw. Ganyan pala kami magpakain ng kambing. Kailangan ibitay o ihang ba kasi para makakain ang lahat. Tapos minsan din kasi kapag ilatag mo lang yan sa sahig, pag maihian nila ay ayaw na nilang kainin, ay di sayang din. Kaya yan, nag-ano lang kami dyan, naglagay kami ng pisi at para makaano ba, para makahang siya at kahit papaano makain. Kasi sayang din kapag hindi makain dahil sobrang layo pa ang kinukuhaan yan, sa bangin pa dahil wala naman mga ano masyadong sagbot, mga ano ba, mga damo dito sa malapit sa amin. Kaya kailangan pa namin magpunta sa may mga bangin para makakuha niyan. Kaya para hindi masayang, kailangan na lang natin itali. Paglaki ka ng bukid, ganito talaga ang pamumuhay. Kung hindi ka mag-alaga ng mga hayop, ay magsasaka ka. At pagkatapos din niya nila maglinis din sila sa paligid.
Dili na ipakita mo.
Mayroon din kaming kunting garden ba, lalagyan ng mga kahit anong gulay. Kasi ganyan sa bukid, kailangan madiskarte ka. Kasi nandyan na lahat, ang kailangan mo lang ay sipag at tiyaga na lang dahil kahit papaano, meron din namang matamnan ng mga kunting mga ano ba, mga lupa. At yan lang po mga kapilingon, yan lang po, isinishare ko po sa inyo ang pamumuhay or ang mga daily routine sa aking pamilya doon sa bukid. Maraming salamat po sa inyong suporta. And God bless po. Ay huwag niyo kalimutan po pala i-share or i-ano mga kapilingon, pa-subscribe po na aking munting YouTube channel. Maraming salamat from Feelingero Channel. God bless. Thank you for watching.